Alamin naman po natin ang detalye kaugnay ng holdapan sa isang remittance center sa Bacoor, Cavite. Naroon po mismo si Jiggy Manicad. Jiggy.
Maraming salamat, Steve. Narito po ang News TV Quick Response Team sa isang abandonadong bahay dito po sa Greatwood Subdivision, Molino, Bacoor, Cavite, kung saan pasado alas 2 ng hapon kanina ng looban ng may tatlong sospek ang isang branch ng LBC dito sa kahabaan ng Molino 3 dito sa Bacoor, Cavite. At ito nga pong grupong ito o itong mga kalalaki, itong mga sospek na ito ay nasukol ng mga otoridad, nakipagbarilan dito sa isang abandonadong bahay dito sa kinatatayuan namin. At katunayan, itong bahay nila, itong bahay na tinakbuhan nila dito sa Greatwood Subdivision ay matagal na rin minomonitor ng barangay dahil nga paiba-iba ang tumatakbo o mga personalidad na nagpupunta rito. Ito po yung motorsiklo na ginamit na getaway vehicle ng mga sospek, samantalang yung tatlong sospek ay nananatili po na nasa loob mismo ng bahay. Ayon sa Bacoor PNP, ay sinubukan nilang makipagnegosasyon dito sa mga sospek ng sumuko ng maayos, pero pinili nila na makipagbarilan na lamang sa mga otoridad, dahilan upang umaksyon na po ang Special Weapons and Tactics Unit ng Bacoor PNP at nauwi nga sa madugong katapusan ng tatlong sospek na ito. Ayon po sa mga taga-barangay, may ilang araw na rin nilang minomonitor ang galaw ng grupong ito, lalo pat sa nakalipas na mga araw ay ilang holdapan na sa bahagi ng Dasmariñas, GMA Cavite at ilang pang mga kaso ng snatching ang namonitor nila sa pamamagitan po ng CCTV ng barangay dito. At yun nga po ang isa sa mga naging dahilan din kung bakit o paano naging mabilis yung reaction time ng police dahil na rin sa pagre-report po ng barangay matapos nga ang holdapan bandang alas 2 ng hapon dito sa may Molino 3. At yung pong branch, yung remittance center branch na hinold up nila kanina ay malapit lamang dito, halos kabila lamang po ng subdivision na ito. Umikot sila dito sa pag-asa na matatakasan yung mga miyembro ng PNP na humahabol sa kanila. Pero sa pagkakataong ito ay nasukol na nga sila dito sa naturang abandonadong bahay na kanilang tinakbuhan. At kaya nga po ng aking nabanggit ay sinubukan ng mga otoridad na pasukuin sila ng maayos, pero nauwi sa madugong engkwentro at katapusan itong naging pang-hold up ng tatlong sospek dito sa isang remittance center kaninang bandang alas 2 ng hapon. Samantala, kasama po natin dito ang director po ng Cavite PNP na si Police Senior Superintendent Jonel Estomo. Senior Superintendent Estomo, magandang hapon po sa inyo. At
Maganda.
itong monitoring po dun sa grupong ito, may pangalan ho ba ito o parang pachamba-chamba lang yung kanila operasyon?
Actually, with my 6-month stay as the Provincial Director of Cavite, Napag-aralan po namin yung profile kung paano gumalaw yung grupo na to.
Opo.
At para sa akin, yung iba mga new fight pa po sila.
Aha.
Ibig sabihin mga bagitong miyembro na kung saan ang kanilang target ay yung LBC.
Opo.
3 months ago, may nangyari na pong hold-upan na tatlo sa Dasmariñas, isa sa Imus, Cavite, kung saan na-neutralize po namin yon, isa rin sa Bacoor.
Aha.
At naging very alarming at bakit LBC?
Mhm.
At just yesterday, hinold up din yung isa sa Dasmariñas at of course isa din sa GMA.
Opo. Opo.
At yun po, dahil sa guidance ng aking regional director na si General Rizal Albano at of course synchronize din po sa aming ginagawa ngayon na Lambat Sibat na ito po ay proyekto ng ating mahal na Secretary Mar Roxas.
Mhm.
Marami po kaming ginagawa mga police intervention para po ma-decrease yung krimen dito sa, not only sa lalawigan ng Cavite, but sa nationwide po ito.
Mhm. Opo. Opo.
At dahil po sa mga nangyaring hold-upan na ito, inutusan ko po ang aking mga chief of police na pagbutihin ang pag-conduct ng checkpoint at ang aking mga intel operatives para alamin kung sino yung mga gumawa ng mga hold-upan na to.
Opo.
At gaya ng nasabi ko kanina, sa sipag ng ating Bacoor Police led by no other than Police Superintendent Romel Estolano, nakuha po itong tatlo na to. At siguro mas maganda siguro interview natin si
Opo. Opo. Kasama din po natin. Salamat po, Colonel si Superintendent Estolano, siya po ang hepe ng Bacoor PNP. Sir, pakikwento niyo po sa amin, no, yung kagad galing, paano po nanggaling yung report, paano po kayo na-alert, at yung dragnet operation na ginawa po ninyo, pakikwento niyo po sa amin.
Nung magresponde kami sa LBC Remittance Center, nagkanda kami ng investigation at sa totoo, bulag kami kung saan kami pupunta. At sa tulong ng ating barangay na meron silang CCTV, immediately na i-report sa ating kapulisan.
Mhm.
At nakita natin yung tracing kung saan papunta itong mga suspect. At immediately na pinasok natin to, nakipag-negotiate tayo. Pero lahat ng paraan ginawa na natin, pero ayaw nilang sumuko, kaya napilitan tayong gamitan sila ng persa.
Opo, meron ho ba kayong, kumbaga, naalala niyo po ba paano yung usapan kanina habang sinusubukan niyo po silang pasukuin?
Actually, gumamit pa kami ng megaphone para marinig nila kung ano yung mga pangako namin para bumaba sila ng maayos.
Opo, opo. Pero sa kabila po noon, hindi po nila pinili na makipag-ayos o sumuko po.
Oh, despite sa pakikiusap namin, ayaw nilang sumuko kaya napilitan na kami gamitan sila ng dahas.
Opo, nabanggit po ni PD na Parang baguhan tong grupong ito, ano po?
O siguro sa tingin ko parang baguhan nga.
Opo. Sa ngayon po, may ibang grupo ba kayo na minomonitor dito?
Sa tingin namin may mga kasama pa to at hindi naman kami titigil kahit ilang grupo to at patuloy namin babantayan na hindi lang ang Bacoor City kundi buong probinsya ng Cavite.
Yun nga po, ano, sa tingin po ba nila o sa tingin po ninyo parang soft target yung mga remittance center na ito kumpara sa malalaking bangko o parang praktisan po itong mga bagito na ito?
Actually, masasabi natin na soft target itong LBC Remittance Center considering na hindi sila nag-e-employ ng mga security guard at hindi lang sa Bacoor, buong probinsya ng Cavite, walang security guard na dinideploy itong LBC.
Opo. Opo. So sa ngayon ho, yung lugar pinoproseso pa po ng SOCO, tama po?
Yes, sir.
Opo. Opo, maraming salamat po sa pagkakataon si Senior Superintendent Estomo, PD po ng Cavite, at si Superintendent Estolano, siya po ang hepe ng Bacoor PNP.
Thank you po.
At sa ngayon nga po ay nakatakda pa nga iproseso ng SOCO o kasalukuyan pa po nga pinoproseso ng SOCO ito po nga mismong lugar kung saan po nagwakas ito nga pong buhay ng tatlong suspect na nang hold up kanina sa isang LBC branch dito sa may Molino 3, Bacoor, Cavite, at nauwi nga sa barilan dito sa isang abandonadong bahay dito naman sa kalapit na subdivision sa Greatwood Subdivision na halos looban na po ito. Kung manggagaling po sa labasan ay siguro may mga 500 metro papasok at medyo makipot na rin po ang kalsada at siguro umasa po ang sa tingin po ng mga otoridad, umasa sila, umasa mga suspect na mahirapan din na mahabol dahil motorsiklo lamang ang dala nitong mga suspect, pero nahabol po sila partikular na mga miyembro ng SWAT at sinubukan makipagnegosasyon, makipag-usap ng Cavite PNP sa kanila sa pamamagitan ng megaphone. Pinapasuko sila pero sa pagkakataong ito ay pinili raw po nila na makipagbarilan sa mga miyembro ng Cavite PNP. At sa nakalipas na mga araw o buwan ay na-monitor na rin ang galaw ng mga ito, partikular yung pang-hold up nila sa may Dasmariñas, Cavite, sa GMA Cavite, at yung pong pang-hold up nila sa isang residente ng Molino, yung parang inagawan, snatching po, inagawan po nila ng bag. At ito po yung ilan sa mga reports na nakatulong, ito po report ng barangay na nakatulong para madaling matrace o mamonitor ang grupong ito. At sa tingin nga po ng Cavite PNP ay nasa kumbaga pagsisimula pa lamang itong grupo, mga baguhan po ito na mga grupo at ito ang isa sa mga naging dahilan kung bakit napadali ang operasyon ng Cavite PNP. Pero isa pong interesante rin na naobserbahan ng mga otoridad dito, bagamat abandonadong bahay ito, no, meron po may mga nagtatanim po dito sa bakuran. At kumbaga parang may mga nag-aalaga po dito sa bakuran na to kung sino-sino, kung yung mga nagpupunta rito na iba-ibang personalidad na sinasabi at namomonitor ng mga otoridad. At isa po sa mga nakita rin ng mga pulis ay ang tanim na marijuana. May mga nagtanim pa po ng marijuana dito, kaya talagang kumbaga mainit at matagal nang minomonitor ng mga otoridad itong lugar na ito, partikular po ng barangay. Kaya po, yan po, antabayanan po natin ng update kaugnay pa rin ng development sa kasong ito. Kung meron pa ba ng mga kasamahan o may mas malaking grupo ba na nag-ooperate kasama ng mga napatay dito sa abandonadong bahay nito sa Greatwood Subdivision, Bacoor, Cavite.